Hello, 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 hello. Welcome back to my channel, mychoys T V. Mga kachusi, pag-usapan natin ngayon ang presyuhan ng mga gulay natin. Okay, kasi maraming nagsasabi, maraming nagta-, nagtataka yung mga customer natin ba daw ang mahal ng papresyo nat-, ang pa-, presyo natin ng mga gulay. Okay, maraming dapat i-consider. Kasi sabi nila ang mura naman daw sa palengke, like yung kamatis, mura na daw sa palengke. Bakit sa tindahan mahal pa rin daw ang bentahan ng kamatis? Mga kachusi, maraming dapat i-consider pag nagbebenta ka ng gulay, prutas, mga ganyan. Okay, unang-una na yung mga prutas madaling mabulok. Good for one day, two days, two days lang yan. Wala na, kailangan mo na i-dispatch siya. Hindi na siya mabibili. So, kaya dapat iisipin mo kung yung pagpapresyo natin, i-consider mo yung mga, uh, yung mga mabu-, madaling mabulok, yung mga nasisira aga, I mean, na, mga nadadamage na paninda, like yung, yung mga kamatis, ma-, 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 madali siyang mabulok. Aside from that, madali din siyang madamage sa pagta-travel. Let's say, nabubugbog yung kamatis. So, pagka yung kamatis nabubugbog, lumalambot, so hindi mo na siya mabebenta.
Ayan, katulad na lang itong sitaw, one day lang yan. Ayan, oh, hindi nabenta. Ang repolyo, bibili ka ng, mara- ng repolyo, hindi mo alam pag biniyak mo, sira pala yung loob, tuyo ang loob. Paano mo pa yan ibebenta? Ibabalik lang ng customer yan. O, ang kamatis, let's say, ang kamatis, ayan, ang ganda-ganda pag binili mo. Pagdating sa bahay, siyempre sa pagta-travel, from palengke, sa ano, nabubugbog ang kamatis, ang carrots, ayan, oh. Tingnan mo, isang araw lang yan, tuyot na tuyot na. Kaya maraming dapat i-consider, okay? Thank you!